Sir Bato, kamusta po kayo? Kinukumusta kayo ng mga ka-D D S natin, Duterte diehard supporters?
Kumusta rin sa kanila? Uh, miss ko na sila, miss ko na sila.
Sir, tanong ng mga ka-D D S natin, anong masasabi nyo doon sa ipinapasang bill ni Senator De Lima na gumamit muna ng megaphone yung mga kapul- kapulisan para mag- magbigay ng warning sa mga kriminal na yung mga operations?
Ah, uh, kung talagang gagawin nila yung batas, wala man kami magawa, no? Dahil taga-implementer lang kami ng batas. Uh, susunod lang kami kung may batas na gano'n. Pero I doubt kung makapasa yan dahil uh, sa, kung magkakaroon ng uh, consultation, talagang one hundred one percent ang voice ng P N P against talaga sa bill na yan kung kami ang tanungin. So, I doubt kung makapasa yung bill na yan. Pero talagang that's very clearly an anti-police bill. Anti-police bill talaga yan. Hindi yan, uh, hindi yan masasabi mo na parang merong kwan, merong merong uh, ako ba, may sense of uh, neutrality. Parang pro, pro, pro offender, pro criminal offender yung yung batas na yan kung kung magkakatotoo yan. Yun nga, pag kami kukonsultahin, talagang we vehemently object to that kind of bill. Dahil uh, hirap na nga kami ngayon na wala pa yung batas na yan. How much more pag may batas na yan na ganyan? Uh, magpipista ang mga kriminal yan. Talagang uh, tonto ang mga kriminal yan. Eh, gagamitin, yan ang magiging, ang batas dapat ay gagamitin para maprotektahan <coughs> yung mga law-abiding citizen. Dapat ganun ang batas. Hindi yung batas na ang layunin ay protektahan yung mga kriminal. Uh, gagawing cover lang yan ng mga kriminal talaga.
D O J Secretary Aguirre, happy, happy seventieth birthday po.
Thank you very much, uh, Mocha. At uh, dun sa inyong mga taga-subaybay, mara magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat.
Secretary Aguirre, nagpa-survey ako sa Facebook at meron silang isang katanungan na gustong ipaabot sa inyo eh. Ito yung tanong, sir. Kailan daw po ba, kailan daw po ba makukulong si De Lima?
Well, uh, siguro pagka-file ng case against her, kung uh, D O J lang ang uh, aantabayanan, sandali lang yan eh. Hindi lalampas ng, uh, ng December. Pero baka eh, dalhin pa natin yun sa ombudsman eh. Sapagkat ombudsman ang mayroong primary jurisdiction pagdating sa mga cases cognizable by the Sandiganbayan.
So, yung ombudsman po ang kukulitin ng taong bayan?
Yeah, Tama. Kulitin na lang natin ang ombudsman pag, pag nandun na sa kanila, na madaliin nila.
Okay po. Salamat, Secretary. At mula sa D D S, happy, happy seventieth birthday po. Mahal po namin kayo.
Thank you, thank you, thank you, Mocha.
Bumisita si Pangulong Rodrigo Duterte sa kampo ng pulis sa Camp Colonel Romeo Abendan sa Zamboanga City. Dito muling binigyang diin ng Pangulo ang tuluyang paglalansag sa sindikato ng ilegal na droga. Sa araw naman ng Martes, ikinagalak naman ng Palasyo ang lumabas na survey ng Social Weather Station o S W S kung saan nakakuha ng mataas na public trust rating ang Pangulong Duterte. Samantala, inanunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkakaroon ng programa sa P T V four bilang sumbungan ng bayan at personal na matugunan ang hinaing kontra katiwalian. Nitong Miyerkules naman, pinangunahan ng Pangulo ang pagdiriwang na ika-isang daan at labing limang anibersaryo ng Philippine Coast Guard. At nilagdaan naman ni Pangulong Duterte ang unang administrative order para bumuo ng task force na magbibigay ng seguridad sa buhay ng mga mamamahayag. Tunghayan natin ang mga naging aktibidad ng Pangulong Duterte nitong uh, nakaraang linggo sa report ni Sweden Velado.
Nagsimula ang linggong ito sa pagpapatuloy ng pagbisita sa mga kampo ng pulis ni Pangulong Duterte. Nitong Lunes ay nagtungo naman ito sa Camp Colonel Romeo Abendan sa P N P Region nine sa Zamboanga City. Sa kanyang pagsasalita, sinabi ng Pangulo na hindi dapat ipagwalang bahala ang kampanya para tuluyang malansag pati na ang galamay ng sindikato ng iligal na droga. Dagdag ng Pangulo, hindi na biro ang lawak ng kontaminasyon ng iligal na droga na maging siya ay nagulat.
Ladies and gentlemen, may I tell you now, this is an ongoing and a recurring problem which will never be stopped by any. Di talaga ito, we can only slow it down. But by the next generation, o nung sino yung presidente uli, tapos ang, kung tignan mo lang dyan sa harap mo, kung sino, apat man kami tumakbo, isipin lang ninyo kung hindi ako ang naging presidente, kung anong nangyari.
Nanindigan si Pangulong Duterte na hindi niya pahihintulutan na masira ang kalagayan ng Pilipinas dahil lamang sa umano'y pagkwestiyon ng ilang grupo sa kanyang anti-drug campaign.
But anyway, uh, ganito yan. It, I'm really appalled by so many groups and individuals, including priests and bishops, complaining about the number of persons killed itong dito sa operation against the drug problem.
You know, I average, I lose two policemen a day all over the country. And I take time to go there, not only to condole with the family, but also to show my solidarity with you. Because the expectations ng tao sa atin is really that we can stop this problem on time.
Inulit rin ng Pangulo sa pulis na gawin ang kanilang pagganap sa tungkulin at gawin rin ang nararapat kung lalaban ang mga sangkot sa iligal na droga. Araw ng Martes, magandang balita naman ang hatid ng bagong resulta ng survey ng Social Weather Stations o S W S matapos makakuha ang Pangulo ng positive seventy-six public trust rating. eighty-three percent ng mga Pilipino ay malaki ang tiwala sa Pangulo habang eight percent lang ang nagsasabing maliit ang tiwala sa presidente at nine percent ay undecided. Bumaba lamang ng tatlong puntos ang grado ng Pangulo mula sa nakaraang S W S survey na ginawa noong ikadalawamput apat hanggang ikadalawamput pito ng Hunyo bago ang kanyang panunumpa. Gayunman, ang positive seventy-six public trust rating niya ngayon ay pasok pa rin sa excellent mark. Pinakamataas ang nakuhang marka na positive seventy-eight ng Pangulo mula sa masa o yung kabilang sa socio-economic class D. Habang positive seventy-six naman ang trust rating niya sa mga taga Metro Manila at positive ninety-two sa Mindanao. Iyong mga nasa edad dalawampu't lima hanggang tatlumput apat ang may pinakamalaking tiwala kay Pangulong Duterte kung saan siya may positive eighty-three trust rating. Habang positive eighty-four naman ang pinakamataas na gradong nakuha ng Pangulo mula sa mga estudyanteng nasa kolehiyo. Ayon sa Palasyo, patunay ang excellent trust rating ng Pangulo na tiwala ang mga Pilipino sa kanyang pamumuno at reform agenda na tunay na pagbabago kung saan kabilang dito ang paglaban sa kriminalidad at iligal na droga. Samantala, inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga bagong talagang opisyal ng pamahalaan at mga pinunong lokal na labanan ang korupsyon sa ilalim ng kanyang pamunuan. Sinabi niya ito sa mass oath-taking sa may isandaang presidential appointees at local officials sa Malacañang. Ayon sa Pangulo, binoto siya ng tao dahil sa tatlong dahilan, kabilang na dito ang paglaban sa katiwalian.
But I won on three major issues, and I'd like you to take it, uh, well, place it in your heart, because this is really the meat of the matter. I did not have enough money to really expect even uh, na manalo ako. But uh, it was, I think, in the messaging that I was able to connect with the people of the Philippines. And that is that I will do away with corruption. And I am very, very, very Adamant about it. Uh, sana, hindi naman ito para sa inyo. I mean, you're, you're all uh, educated. And itong sa iba, itong lalo na sa regulatory agencies and boards of the government. There's a lot of corruption still, and I have yet to refocus on these so many issues.
Inilatag rin ng Pangulo ang plano na gawing sentro ng sumbungan ng taong bayan ang P T V four sa pamamagitan ng programa kung saan personal niyang matutugunan ang kanilang mga hinaing kontra katiwalian at korupsyon.
Balak ko sana, this is not really to, I don't know if it is correct or not, but uh, for those of you who are here, lawyers, you can maybe uh, give me an input of how to do about it. Hindi ko talaga kaya na isa-isahin. But I was tinkering with the idea coming in last night from Basilan and Zamboanga na i-open ko yung P T V four for uh, one hour each day. And diretso na lang sila. Lalabas na lang yung pangalan. Minus, if you want, kayo nagpapadala, the complainants or the aggrieved parties or whatever, the wrong, you can always keep your number. But if you want to do it publicly, fine with me. Just text the agency and the person whom you have, uh, uh, you have a, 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 a gripe, a grievance to express. Tell me about the issue, and uh, maybe that would be more in keeping with the transparency. Uh, it does not uh, mean to say na tama yan, because people can go wrong, and it will go wrong as in the Murphy's Law.
Miyerkules, pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagdiriwang ng ika-isandaan labinlimang anibersaryo ng Philippine Coast Guard kasabay ang pagkomisyon sa barko ng Republika ng Pilipinas Tubbataha sa lungsod ng Maynila. Isa itong multi-role response vessel na ginawa at nagmula pa sa Japan na gagamitin sa pagpapatrol ng ating karagatan, pagtitiyak ng maritime security at pangangalaga ng ating marine environment.
By virtue of the powers vested in me as President of the Republic of the Philippines, I hereby commission Barko ng Republika ng Pilipinas Tubbataha in the service of the Philippine Coast Guard effective this date.
Sa kanyang talumpati, muling binigyang diin ng Pangulo na pinaka-focus ngayon ng kanyang administrasyon ang pagpuksa sa kriminalidad, iligal na droga at human trafficking sa bansa. Kasunod nito ay nabanggit niya rin ang pagbubukas ng Mega Drug Rehabilitation Center sa Nueva Ecija para sa drug surrenderees.
Ordered them to open up spaces para ilagay ito. This is now in Fort Magsaysay.
It will be completed by October fifteenth.
Sa huli, sinabi ng Pangulo na pangarap niyang ihatid sa buong bansa ang kaligtasan at kapayapaang nararanasan ng ating mga kababayan sa Davao City. Kinabukasan, nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang unang administrative order nito na layong bumuo ng task force na nakasentro sa pagbibigay seguridad sa buhay ng mga mamamahayag at paglaban sa karahasan tulad ng pagpatay sa ilang mga kasapi ng media.
Whereas the United Nations Educational, Scientific, and Cultural Organization, UNESCO, noted that the safety of journalists and the prosecution and punishment of those who kill members of the media are essential to preserve the fundamental right to freedom of expression guaranteed by Article nineteen of the Universal Declaration of Human Rights.
Si Justice Secretary Vitaliano Aguirre ang tatayong chairman ng task force, co-chairman naman si Communications Secretary Martin Andanar at bubuuin ito ng Solicitor General kasama ang mga kalihim at pinuno ng D I L G, D N D, Presidential Human Rights Committee, A F P, P N P at N B I. Magsisilbi namang observers at resource persons ang C H R, Ombudsman, National Press Club, National Union of Journalists of the Philippines, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, Publishers Association of the Philippines at Philippine Press Institute. Magkakaroon ng Presidential Task Force ng inventory ng mga kaso ng karahasan sa mga miyembro ng media at ito na rin ang tututok sa mga hindi pa nararesolbang kaso maging iyong mga nasa ilalim ng preliminary investigation at paglilitis. Kagaya na lang ng Maguindanao Massacre kung saan matatandaang nasa mahigit tatlumpung journalists ang napatay. Hindi pa nakapaloob sa A O ang usapin sa seguridad ng mga mamamahayag na nakakatanggap ng online threats, subalit pwede na itong idulog sa task force. Ayon sa palasyo, naniniwala ang Pangulo sa kahalagahan ng pangangalaga sa bawat buhay ng mamamahayag na siyang responsable sa pagbibigay ng patas na pagbabalita sa publiko.
The President wanted this admin order or administrative order number one is because he cares for you, for us. And he believes in freedom of, uh, of the press.
Sa parehong araw, tiniyak ni Pangulong Rodrigo Duterte sa grupong negosyante ang pagkakaroon ng law and order sa Pilipinas nang dumalo ito sa forty-second Philippine Business Conference at Expo concluding ceremony sa Marriott Grand Ballroom. Ayon sa Pangulo, kaakibat ng maunlad na ekonomiya ang maayos at tahimik na kapaligiran.
In this government, there will be no corruption.
In this government, you know, it will be clean, as in clean, and this government will promise you law and order.
Giit ng Pangulo, ito anya ang dahilan kung bakit isinulong ang pagwawakas ng insureksyon at pagtamo ng permanenteng kapayapaan sa Mindanao. Muli nitong inulit ang mahigpit na babala sa mga nasa likod ng bawal na gamot na hindi siya hihinto hanggat hindi nahuhuli ang pinakahuling drug lord sa bansa. Formal na sinaksihan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang turnover ng ASEAN Business Advisory Council flag sa Pilipinas. Ang Pilipinas ang host ng twenty seventeen ASEAN Summit. Sabi ng Pangulo, makakaasa ang business community ng malinis na pamahalaan na malayo sa korupsyon at katiwalian. Bahagi pa rin ng okasyon ng pagkakaloob ng ten resolutions ng business group. Ilan sa nakapaloob dito ang pagsusulong ng Comprehensive Tax Reform, pag-amyenda sa Public Telecommunications Policy of the Philippines para sa paglikha ng open access sa telecommunications at pagbubukas ng iba pang major international airport sa Luzon, Visayas at Mindanao sa loob ng anim na taon. Nitong Biyernes, nagtungo ang Pangulo sa lalawigan ng Batanes, kung saan hinarap niya doon ang mga naging biktima ng Super Typhoon Ferdie. Maaalalang noong trese ng Setyembre ay hinagupit ito ng malakas na bagyo na nag-iwan ng malaking pinsala hindi lang sa mga pananim at alagang hayop ng mga Ivatan, kundi maging sa kani-kanilang mga bahay, paaralan at istruktura na nawasak at natapyasan ng mga bubong. Nangako ang Pangulo na magpapaabot ng karagdagang tulong upang makabangon muli ang lalawigan. Samantala, ngayong linggo, ikalabing anim ng Oktubre, nakatakdang tumulak patungong Brunei si Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang state visit doon ay magkakaroon siya ng bilateral talk kay Brunei Sultan Haji Hassanal Bolkiah para mas paigtingin ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Nasa mahigit dalawampung libo mga Pinoy ang kasalukuyang nagtatrabaho sa Brunei at kaugnay nito ay makikipagkita si Pangulong Duterte sa Filipino community doon na gaganapin sa indoor stadium ng Hassanal Bolkiah National Sports Complex. Matatanda ang Brunei ang dapat sana'y unang bansa sa ASEAN na pupuntahan ng Pangulo. Subalit, hindi ito natuloy bunsod ng naganap na pagsabog sa Roxas Night Market, Davao City noong ados ng Setyembre. Samantala, mula Brunei ay didiretso ng Beijing, China ang Pangulo sa ikalabing walo ng Oktubre, kung saan agad din itong sasabak sa bilateral meeting nila ni Chinese President Xi Jinping.
Well, the bilateral relations between the Philippines and China are very expansive. So Uh, we expect that, uh, all areas of, uh, interest will be expected to be, to be discussed, including the South China Sea.
Inaasahang makikipagkita rin ng Pangulo kina National People's Congress Chairman Zhang Dejiang at Chinese Premier Li Keqiang. Matapos sa mga pagpupulong, dadaluhan nila Pangulong Duterte at President Xi ang paglagda sa mga Memorandum of Understanding at ilan pang mga kasunduan para sa pinagtibay na kooperasyon ng Pilipinas at China. Samantala, bibisitahin din ng Pangulo ang ilang drug rehabilitation center sa China at matapos ito ay makikipagkita naman siya sa Filipino community. Magbibigay din ito ng talumpati sa harap ng mga Filipino at Chinese investors sa gaganaping Trade and Investment Forum doon.
In June this year, the Philippines and China celebrated forty-one years of formal bilateral relations. With this visit by President Duterte, the Philippines hopes to strengthen the bilateral ties between the Philippines and China through mutual respect and sincere cooperation for the prosperity and benefit of both countries and their peoples.
Sa twenty-one ang balik sa bansa ng Pangulo. Para sa P T V News, Sweden,